Kalaboso ang isang lalaki sa Tondo, Maynila dahil sa panggagahasa sa isang 12 taong gulang na batang babae. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Hindi na nakapalag pa ang lalaking ito ng posasa ng mga pulis sa Baseco Compound, Tondo, Manila. Inaresto siya dahil sospek siya sa panggagahasa sa 12 taong gulang na babae.
With proper coordination sa ating pong DSWD, we were able to arrest the person while he is nasa malalim na pagtulog po. Binasahan ho ng kanyang mga karapatan at pagkatapos po dinala dito.
Ayon sa investigasyon ng mga pulis, maraming beses na pinagsamantalahan ng sospek ang minor de edad kapalit ng 200 piso. Nakaranas din umano ng pananakit mula sa sospek ang biktima. Base sa resulta ng mediko legal, lumalabas na ginahasa nga ang biktima.
According ho sa bata, nung interview ng ating women's desk investigator, eh siya daw ho, nagre-resist at ayaw niya ho sana na gawin sa kanya yung kahalayan, pero pinapalo daw ho siya ng cellphone sa mukha. Hinahampas ho siya ng cellphone sa mukha at tinatakot ho na pagka siya daw ho, nagsumbong, may mangyayari masama sa kanyang pamilya at sa kanya.
Batay sa police record, sangkot sa droga ang sospek. Aminado naman ang sospek na may nangyari sa kanila ng biktima pero walang nangyaring rape.
Kaya lang may nangyari talaga sa amin pero gustuhan naman talaga din niya yung nangyari sa amin. Pumayag po siya, sir, na kuwan, sir, maging live-in, nangupahan kami ng bahay. Kasama namin magulang din niya.
Saan?
Sa bahay.
Tumanggi namang magbigay ng pahayag ang panig ng biktima. Sa ngayon ay nakapiit na dito sa Baseco Police Station ang suspect na nahaharap sa kasong statutory rape na walang kaukulang piyansa. Bien Manalo para sa Bayan.